Ayan guys, muli tayo dumayo dito sa fish feeding guys. Dito na tayo sa lugar ng fish feeding. nine twenty-six na po ng umaga tayo nakarating dito sa area ng fish feeding guys. So isang bangka pa lang po lang dito sa area, Francis Joan. Ayan guys, kumakapit ako sa nila guys. So sa Sambar po guys ay puno na po ang bangka doon. Hindi tayo pumarada doon sa Sambar guys. At dikdikan ng tao, dikdikan ng bangka po doon sa Sambar. So mamaya hapon tayo doon guys, pupunta sa Sambar. Sa pag wala na yung dalawang kasama natin mag-ice cream doon. Hindi tayo makaporma doon pag andun yung dalawa.
Stop it. Get some help.
Lalo pag ganyan dikdik, siksikan ng bangka. Ayan, parang bangka dito guys. Ah, uh, speedboat. Ayan yate, nandun. Hindi ako makaporma doon pag siksikan ng bangka. Lalayo muna ako, baka mabangga eh.
Sa iba, bara muna yan, bara mo muna.
Ay, sa dami ko na lang yan oh. Ay, mabibit-bit ko ba sa, sa, sa likod ko yan?
May pulo na, maganda na.
Oo, kung may pulo. Solo ko yun.
Oh, hindi din. Sasab sasabit yung dalawang yun.
Ha?
Ay, sulo mo kaya ka, ano?
Oo.
Kumahal sa dalawa na ako.
Kung, kung si, sa kirang sila, sa pulo ako. Oo.
Ay, kilala mo si Warren Dan, Tagawawa.
Oo.
Kilala mo si Warren?
Yung dating bantay doon eh. Sa likod eh.
Do, sa taga Tagawawa.
See?
Warren.
Warin?
Oo. Bi, ah, bila, bila, balawpos yata yun.
Villalobos.
Oo.
Ay, dito din sa likod ng iglesia.
Kilala mo, hala.
Parang narinig ko nga yung pangalan doon. Yun. Manggugupit.
Hindi.
Ayan guys, unti-unti na nat nadating dito ang mga bangkang may lamang guest guys. Katulad dito galing Patungan. Patungan nga ba kayo? Ayan.
Sana all.
Ayan. Patungan, sakop na ng Cavite yan, no?
Oh my God! Wow!
Cavite na. So, nagdadala sila ng guest dito sa area ng fish feeding sa Barangay Papaya, Nasugbu, Batangas. Yan guys. Ayan, taga Patungan din yan guys, si kulay green sa to. Kasama to.
So, hindi lang taga Nasugbu nagdadala dito, pati mga taga Cavite rin nagdadala dito guys. Kaya tulad dito, ang bangka na to. Ah, ano ba pangalan yan? John Teo. Yan, John Teo, makikita po sa patungan guys.
Oh my God! Wow!
Yan, ayan sila, mga Captain Boat yan guys. Yan. Yan, titignan na dami dito ang bangka guys. Yan. So, titignan na rin ang ating nadami ating customer, no? Customer, mamimili ba? At atin ang alokan. Yan. Yung yate guys, nakabenta na tayo doon ng ilang piraso guys ng ice cream. Yun. Yate ng Marina. Yan. Sa kabila guys, di pa natin naalokan. Pagkatapos natin dito, ating pupuntahan yun guys. Ayan guys, tuloy natin dito sa fish feeding guys ng guest. Iba galing Cavite pa guys. Ito galing Kalayo guys. Makapita natin. So marami na rin po dito mga nakayate guys. Ayan, mga naka-speedboat, nakayate. Ayan. So, iikotan natin yung mga yun guys. Ayan, galing Patungan, Quarry. Ayan, yun guys, mga alas natin ng galing quarry guys. So, gagala na ulit tayo para mga guys, ang ating mga paninda guys. Tayo. Iikotan natin itong mga to guys. Nandun sa kabila. Dito muna tayo iikot guys. Tapos pa doon. Doon dadaan. Doon, hindi tayo masingit doon at sisikan ng bangka doon guys. Nakabangga ng mga batangan guys. At tayo sa maluwag. Bangka dito sa fish feeding guys. Ayan. So lilipat na tayo ng sandbar guys. Alas dos. twenty-four na ng hapon. Lilipat na tayo sa sandbar guys. So baka tayo maubos ng gasolina naka-ikot-ikot dito sa fish feeding guys. Tara. Lipat na tayo ng sandbar.
A few moments later.
Ayan guys, andito na tayo sa sandbar guys. Nakalipat na tayo. Sandbar. Ang dami pa tao dito guys. Ice cream po, soft drinks, tubig.
Ay, dami pong bangka dito guys. Ayan na, paguloyan na tayo. Madalang balik na daw ang ating kasama dito mga ice cream guys.
Ice cream mo, kuya.
Wala po. Pa?
Anong ice cream mo?
Pinipig po, kwento, chocolate, melon, at ube.
Ayun, pinipig. Walang avocado?
Wala po eh.
Pinipig, pinipig. Magkano, kuya? Magkano?
Kano pinipig? Forty, pinipig.
Ano, ano, ano ko? Bawal ako sa matamis.
Ice cream po, tubig, soft drinks. Ikaw. Akin na po yung cellphone niyo.
Yo!
Ah.
Sana all.
Sabi tatakbo na rin. <laughs>
Oh, ikaw ba kuya yung vlogger?
Apo.
Oh, eh!
Ah.
Parang three years yun, boss, ah.
One, two, three. One, two. Oh, isa pa, sama ka dun. Ah, one, two.
Sige po, kuya.
Ayan guys, ang dami pa rin bangka dito guys. Hanggang alas singko na ng hapon. So ilang minuto lang tayo mananatin dito sa sandbar guys. At mamaya ay malarga na rin tayo sa pag-uwi guys. Ayan, laki na po ng kate ng sandbar. Ayan. Sandbar po yung inaapakan nila guys, yung maraming tao na yan. Ayan. So hindi pa tayo nakakaubos ng ice cream guys. <coughs> Ayan, ilang minuto na lang. Kaya gala-gala muna tayo guys. Guys, mag-alas sais na guys. five forty-five na ng hapon guys. So marami pa tayo guys dito sa sandbar guys. Iwanan na natin ito. At gagabihin tayo sa pag-uwi guys. So tara na guys. Tara, uwi na tayo. Let's go. Thank you, thank you for watching.